Siguro kung mas mag... Nasaan yung damit mo? Nandun ba? O nandito?
Isa lang po damit ko at shirt. Hindi na po ako nagpapalit.
Kailan ka huling nagpalit?
twenty twenty-four po.
Ha?
Ngayon twenty twenty-five, kakapalit lang.
Oo.
Pangarap ko nga po ma- makabili ng lupa sarili ko.
Ha?
Lupa, mga sariling bahay po. Para tulungan ko.
Pangarap mo magkaroon ng
Sariling lupa po.
lupa. Saan?
Kung hindi, giginasyo.
Ha?
Ginasyo. Magkabike po.
Mm.
Pangarap ko nga po magkabike at cellphone eh. Ano po, hindi na nga po mangyari.
Mm.
Saka gusto ko nga lang po makatulong sa pamilya ko kahit tinataboy na ako eh.
Gusto mong matulungan yung pamilya mo kahit tinataboy ka.
Opo.
Ano sa tingin mong problema sa inyo o sa'yo o sa mga magulang mo, ba't mas pinipili mo dito sa kalye?
Dito po, malaya ka po.
Mm.
Sabihin, wala po manggugulo sa'yo.
Mm.
At yung gusto mo po, magagawa mo po.
Mm.
Sabay, minsan po umuwi ka para magbigay ng pera sa nanay mo.
Mm. Kaya ba nabigay yung mga lupa't yung bahay at lupa, yung cellphone, magiging masaya ka na.
Opo, dun po ako magiging masaya po. Magbabagong buhay na po ako dun eh.
Nasabi mo yung magbabagong buhay ka, ano ba yung masama mong ginagawa?
Nasa kalsada po ako, natutulog at wala pong balik.
Mm.
Wala pong ano, walang kasapat-sapat.
Mm. Mm. Okay lang, makamusta ka?
Po.
R J? Ilan taon ka na, R J?
Dose po.
Okay. Uh, pwedeng ikwento mo sa amin ano nang Ba't napunta ka sa ganitong kalagayan, Kuya R J?
Pinalayas lang po ako at saka po pinaghampas ng bote sa ulo.
Hmm. Ta- Tapos sabi mo kanina,
Broken family po kami.
uh, hindi, ang, ang nasa,
Tinataboy po ako ng lola ko.
uh, ang narinig ko kanina parang doon ako nasaktan. Pagka umuwi ka, baka tamaan ka ng,
Salita po, sasabihin sa akin, di po ako kilala.
sabi mo pa kanina, tamaan ng bote.
Tatamaan po ako ng bote sa ulo.
Hmm. Ba't nangyari na ba yun sa'yo?
Pag umuwi ako. Opo.
Nasaan ang mama at papa mo ngayon, Kuya R J?
Si mama po nasa Navotas. Si papa nasa Divisoria.
Ah, ba't napunta ka dito?
Hindi po, dyan talaga ang bahay namin.
Ah.
Lumipat lang sila dun sa Navotas, ano, Manila.
Ah. Kailan ka pa napunta dito, Kuya R J?
Tagal na po.
Hmm. Dito talaga, dito pala talaga kayo?
Lumaki. Dito na ako lumaki.
Ah. Okay.
Sa Rodon pa lang po.
Hmm.
twenty twenty.
Sige. Pwedeng ikwento mo sa amin kung ano yung problema talaga sa bahay, Kuya R J?
Wala po, masakit nga pa.
Hmm.
Pagka walang ulam sa bahay, asin toyo, suka lang.
Hmm.
Minsan wala na.
Parang ang ano eh, parang napaka, napakapayat mo na.
Siyempre, minsan na lang kumain.
Hmm.
Walang pera.
Sino yung kasama mo lang sa bahay?
Oh, kami nga lang po. Medyo masaya lang po ako.
Hmm. Medyo?
Masaya pagka walang bulabog.
Oh. Hmm. Siguro kung mas mag... Nasaan yung damit mo? Nandun ba? O nandito?
Isa lang po damit ko at shirt. Hindi na po ako nagpapalit.
Kailan ka huling nagpalit?
twenty twenty-four po.
Ha?
Ngayon twenty twenty-five, kakapalit lang.
Oh. Ah. Uh, wait lang. Hindi ko maintindihan. twenty twenty-four ka pa yung huling palit mo ng damit.
Opo. Kaya nga po nilaban ko po. Yung mga shirt damit ko po.
Ganun ba?
Opo.
Paano yan? May brief ka ba?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Wala kang brief. Dapat nagbe-brief ka na.
Wala nga pong pambili. Pangarap ko nga po makabili ng lupa sarili ko.
Ha?
Lupa, mga sariling bahay po. Para tulungan ko.
Pangarap mo magkaroon ng
Sariling lupa po.
lupa. Saan?
Kung hindi, giginosyo.
Ha?
Ginosyo. Magkabike po.
Mm.
Pangarap ko nga po magkabike at cellphone eh.
Mm. Wait lang kuya, sandali. Pangarap mo magkalupa
Bike, cellphone lang po. Ayun lang po. Para po makatulong po sa may pamilya ko.
Mm.
At binabariwala lang po ako.
Mm.
Tanggap ko lang po yung ano eh.
Ang ganda ng pangarap mo magkaroon ng, ng lupa, bahay at lupa.
Saka po bike at sa cellphone lang po.
Yung bike, anong gagawin mo sa bike?
Para lang po may mga ano po, may mga lakal.
Mm. Gusto mong mangalakal. Mm.
Masakit nga po eh.
Ha?
Masakit po sa damdamin eh.
Oh, ba't ka naiyak? Sige, sabihin mo yung problema mo. Naiyak si Kuya August. Sige, kwento mo sa amin yung problema mo. Ano?
Masakit nga po sa akin. Ano eh. Kaya nga po
Ha?
yung ano po eh.
Sige, wait lang, kuya.
Yung lungkot nga, ginagawa ko na lang po tawa at ngiti po.
Hmm. Ginagawa mo na lang tawat ngiti.
Opo.
Bakit?
Para po hindi po ako ma, ma ano po, mataranta sa ginagawa ko po.
Hmm. Binabaling mo yung problema mo sa...
Sa tawa at ngiti lang po.
Hmm. Sige, sabihin mo sa akin lahat ng problema mo, Kuya R J.
Ano nga po, hindi na nga po ako po ng penggan eh.
Ha?
Sana po hindi na po ako po ng penggan.
Sana. Sige. Ilabas mo lahat ng ano mo, ng problema mo. Sana.
Hindi, sana po hindi po ako mahabol ng penggan po. Sana po hindi na nga po mangyari.
Hmm.
Saka gusto ko nga lang po makatulong sa pamilya ko kahit tinataboy na ako eh.
Gusto mong matulungan yung pamilya mo kahit tinataboy ka.
Opo.
Ano sa tingin mong problema sa inyo o sa'yo o sa mga magulang mo, ba't mas pinipili mo dito sa kalye?
Dito po, malaya ka po.
Hmm.
Sabay wala po manggugulo sa'yo.
Hmm.
At yung gusto mo po, magagawa mo po.
Hmm.
Sabay minsan po umuwi ka para magbigay ng pera sa nanay mo.
Hmm.
Sa akin ka tumingin, kuya.
Okay, okay po eh. Minsan na nga lang po matuluyan ng ano.
Ha?
Minsan na lang ma- matulungan ako ng mga tao.
Hmm.
Sabihin sa akin, may nanay, tatay po ako.
Hmm.
Sabi ko po, uuwi na lang po ako.
Hmm.
Minsan po nahuhuli ako ng barangay, sana po makawala ako doon. Sabi nakawala ako.
Hmm.
Nag-ipon ako ng pera. Bibili sana ako ng bike kaso kulang ang pera ko eh.
Hmm.
Tsaka nagastos ko nga po eh.
Hmm.
Birthday ko nga po sana po yun eh.
Kailan?
Yung July two po.
July two. Hmm. Ano yung gusto mong mangyari sa birthday mo?
Sana po matupad po lahat ng pangarap ko.
Hmm.
May, may sarili lupa, may bisikleta, cellphone lang po.
Hmm. Ba't gusto mong matupad lahat ng mga pangarap mo?
Para po may matulong ko sa pamilya ko.
Ano ba yung pangarap ni Kuya R J?
Pangarap ko nga lang po, ano, may sarili lupa at saka bisikleta po. Sa cellphone.
Hmm. Ah.
Yung mga kaibigan ko may mga cellphone, ako lang yung wala. Kaya nga po tinatawa at ngiti ko lang po.
Hmm. Pagka ba nabigay yung mga lupa't, yung bahay at lupa, yung cellphone, magiging masaya ka na.
Opo, dun po ako magiging masaya po. Magbabagong buhay na po ako dun.
Nasabi mo yung magbabagong buhay ka, ano ba yung masama mong ginagawa?
Nasa kalsada po ako, natutulog at wala pong banig.
Hmm.
<laughs> Wala pong ano, walang kasapat-sapat.
Hmm. Hmm. Nahirapan ka pagka nasa kalsada ka lang.
Opo.
Ibig sabihin pala, natutulog ka kahit semento lang o lupa.
Opo, minsan nga po, ano, sa sementeryo na lang po kami natutulog.
Hmm.
Na nga po matupad yung sari, yung ano ko, pagka-birthday ko, sana po matupad yung pangarap ko lang.
Hmm.
Doon po ako magiging masaya.
No.
Nakapag-aral ka ba, Kuya R J?
Binagsak po ako ng teacher ko kasi daw po hindi po ako nakapasa.
Ah,
Kasi po, ma- naawa po sa akin ng teacher, tinapo na lang po ako.
anong grade yung natapos mo?
One po.
Grade one lang.
Ano po.
Eh, di, dapat high school ka na, di ba?
Ano po, kaso grade one lang natapos ko po.
Mm. Nasaan ngayon yung mama mo?
At sa ano po, Navotas po.
Ah, anong ginagawa ng mama mo sa Navotas?
Papakasawa lang po, papakasarap yung anak niya po. Nagpapakahirap at iniisip siya mabuti. Sana po mabuti lang po siya.
Ah, anong nagpapakasarap? Ano bang ginagawa ni mama mo doon?
Kakain tulog lang po, nag-aasawa. Sabay yung uh, mga anak niya, gutom na gutom na naghihintay sa kanya.
Ito, kausapin mo yung mama mo. Sige, para marinig. Ano yung gusto mong sabihin kay mama mo?
Ano nga ba, magbago na. Sana alagaan mo po kami.
Mm.
Sana po matuparin mo po kami.
Mm.
Sana po tuparin niyo po ang pangarap ko.
Yeah. Mm, wait lang, kuya.
Kung ano nga.
Ano muna? Uminom ka muna. Oh. Uminom ka muna. Malinis naman yan. Sige, dagdagan mo para makamalma ka muna. Okay na, medyo magaan na yung pakiramdam? Okay. Um, pwede bang ikwento mo sa amin ba't sobrang bigat yung parang sobrang bigat nung nararamdaman mo?
Hindi ko nga po kaya sabihin kasi po baka po mataranta lang po ako.
Mm.
At kung ano lang po ang magagawa ko.
Mm.
Baka po ako magpakamatay sa ikukwento po.
Ay, wag, wag kang ano, wag kang gano'n, wag kang mag-isip ng gano'n.
Ano nga po matupad ng pangarap ko lahat eh.
Na, hindi, gusto kong malaman.
Mamaya po, bibiyaya ko ng sample. sample. Papalibre lang po ako ng damit. Pag ayaw pa, salamat na lang po.
Mm.
Kasi po babalik at babalik sa iyo yung grasya pag, pag hindi ka binigyan, papapasalamat ka lang po.
Mm. Nag-alala ako sa sinabi mo eh.
Um, bakit nasabi mong magpapakamatay ka? Ano ba yun?
Dahil po sa sasabihin po, sobrang sakit lang. Sakit na po yung nararamdaman po.
Ah.
Napakabigat na po, hindi ko na kaya damdamin.
Sige, sabihin mo sa akin. Nandito ako para ano, pakinggan ka. Kung gusto mong isigaw, isigaw mo.
Hindi ko nga po alam. Hindi ko nga po kaya sabihin sa inyo.
Hmm.
Problema ko lang po. Sana po magbalik sila mama at papa. Sana po hindi po ako habulin ng penggan at itak ng bote.
Hmm.
Hinabol nga po ng itak ni Papa sa may nataga nga po ako.
Hmm.
Muntik na nga po ako mamatay. Buti nga po naagapan pa ako. Yung ranas ng iba, hindi katulad sa akin. Buti nga sa kanila, broken family nga, sabay hindi naman sila ginugulo.
Hmm.
Ako ginugulo ako eh. Ako yung pinagkakainitan sa bahay eh. May walang cellphone lang po, ako lang pinagbibintangan.
Hmm.
Kaya nga po ako naglayas eh. Naglayas po ako, hinabol po ako ng forty-five eh.
forty-five?
Opo.
Ah. May baril pala ang papa mo?
Pulis nga po dati si Papa eh.
Ha?
Pulis dati si Papa.
Hmm. So, hinabol ka ng forty-five?
Opo. Tsaka ng penggan po.
Ano yun?
Penggan po yung iba. Pag pinutok po sa'yo, dose bilutas, patay ka.
Ah, yung...
Para siya sa, sak- sa shotgun.
Oo, oh, parang shotgun.
Dose bilutas.
Sa tingin mo bakit ganun na lang kainit ang ulo ng mga kasama mo sa bahay?
Hindi ko nga po alam eh. Sana nga po magbago sila. Sana po matulungan ko pa sila ng marangal.
Ah.
Ma- Tsaka nga po maghanap nga po ako trabaho pag nag eighteen po ako.
Ah, ano yung sa tingin mong alam mong trabaho?
Pwede sa akin, kalakal na lang, hindi pa bagay sa akin yung mga malalaking sahod.
Ah. Pwedeng ikwento mo sa amin, Kuya R J. Wait lang.
Pwedeng ikwento mo sa amin, Kuya R J, ano yung mga pinagkakabalaan mo ngayon? Ano yung mga nagagawa mong hindi maganda at maganda ngayon? Yung hindi mo na maganda, na nagagawa mo sa ngayon, nandito ka sa kalye.
Um, hindi ko po maganda nagagawa. Sumasabit po ako, hindi po ako nagpapaalam sa driver at na nakikipag-away po ako.
Bakit?
Kasi po madalas riot doon eh.
Riot?
Oo po, nadadamay po ako, kaya nga po sumasabay na lang po ako eh.
Hmm. Ay, nako.
At um, tama ko naman ginawa.
Hmm.
Masayang masaya po ako. Ang unang nakita ko yung unang bike ko. Nung dumating si Papa, nabenta lang.
Hmm.
Ano, ayaw ko na mangyari na ganun.
Saan ka nakatira ngayon? Pwede makapunta doon sa pinagtatambayan mo?
Marami nga pong kasama ako dun eh.
Ha?
Baka lang po mapahiya ako sa inyo.
Hindi. Hindi ka ano, hindi ka mapapahiya sa akin.
Ang pinag-iipunan ko lang po, nandoon sa Korba, yung ano, nandoon sa Francisco.
Ha?
Yung pinag-iipunan kong bahay, sapat sa akin yun.
Hmm. Hmm.
Para nga po may matulugan na maayos.
May pinag-iipunan ka na pala.
Opo, kaso po palagi nga pong nagagastos kasi po wala po akong pagkain at wala rin po akong trabaho.
Ah. Hmm.
Mag-iisip lang po ako. Dapat po pag nag-eighteen na lang po ako, dun po ako maghanap ng trabaho.
Hmm. Oo.
At dun ko na rin po bibilhin yung pangarap kong bahay.
Hmm.
Kahit maliit lang yun. Sapat sa akin yun, masayang masaya na ako dun.
Oo.
Kahirap naman pala ng kalagayan mo.
Mahirap po, mas mahirap po sa mas mahirap.
Ah.
Pag napapako po, tinatanggal ko na lang po.
Pag?
Pag napapako po ako.
Napapako ka.
Mm-hmm.
Patingin, mm, napapako mo.
Ano?
May mga sugat ka pala.
Wala nga pong tsinelas.
Uh. Kuya Jeff, anuin mo muna kaya to? I-adapt mo muna kaya si Kuya R J. Kasi wala pala siya natutuluyan. Uh, gusto mo, kausapin ko ko si Kuya Jeff. Kasi kung sakali ka lang natutulog, dito na muna ikaw matulog.
Sapat na po sa akin yung kalye po. Kasi po may pag-iipunan na po ako eh.
Uh, ibig sabihin may pinag-iipunan ka pala.
Opo na ba
Nasaan yung mga iniipon mo?
Nakatago po para po hindi makuha sa akin.
Nasaan?
Sa taguan ko po. Kaso mga ilang pesos lang po yun, sampung piso.
Sampung piso. Oh no.
Hindi ko nga po alam.
Wala ka talagang inuuwian dito.
Ano po.
Paano natin matutulungan tong bata? Hmm.
Idiskarte ako kahit kalahating ano lang po, kahit
Kala, kalahating?
kahit fifteen K lang po. Gidiskarte ako ng ganun kalaking pera
Hmm. Para sa?
sa bahay po.
Sa bahay.
Gidiskarte na rin po ako fifteen K para po mabuo ko po.
Hmm.
thirty K nga po yun eh.
Anong gagawin natin ngayon, Kuya R J?
Iipon na lang ako ng pera kung wala nga lang po kayo matutulong. Salamat lang po.
Gusto kong makita kung saan ka natutulog. Kuya Jo- Kuya Joshua, saan siya natutulog? Sa Palmera. Saan doon?
Overpass po.
Ah, sa overpass. Ah. Sa overpass lang pala kayo natutulog?
Di ba kayo nahirapan doon sa overpass?
Tinitiis po namin.
Oo. Eh gaya nun, sa overpass lang kayo natutulog.
Ano po.
Eh baka mapano kayo doon.
Kahit na paano po, di bale na.
Hindi ba kayo hinanap ng mama, ng, anong tawag mo sa tatay at nanay mo? Mama, papa? Ano, nanay, tatay?
Papa po.
Papa. O, tignan mo, gaya niyan, naligo kayo doon, nangangati-ngati ka kaya yan.
Tanggap ko nga po maligo sa ganyan eh.
Oo.
Wala nga po maliliguan.
Ah. Okay, sige. Ganito ang gawin natin, Kuya R J. Puntahan natin si mama at papa mo ngayon.
Ayoko nga po.
Hindi pwedeng ganyan, Kuya R J. May problema sa'yo o sa mama at papa mo, kaya ganyan. Gusto mo ba habang buhay nandito ka?
Tanggap ko nga po eh.
Tanggap mo na na mahirapan ka habang buhay.
Kasalanan ko rin po ito.
Ha?
Kasalanan ko rin
Kasalanan, ano yung kasalanan mo?
na naglayas ako.
Hmm.
Pero tama lang yung naglayas ako kasi po hinahabol akong bote.
Siguro nga, kasi nga, ayoko muna magsalita. Gusto ko munang malaman ano yung problema. Sa mama at papa mo ni ano, Kuya R J, baka ano eh, baka pagsisihan po natin yung ano, yung pwedeng mangyari po kay Kuya R J, pwedeng mapahamak sa drugs. Kasi mahirap na yung nasa huli na yung pagsisisi, baka naman, ano, anong mangyari sa anak niyo.